May kwento ako sa iyo. Minsan, may pinuntahan ako na isang affair. Pumarada ako sa bangketa. Nung ako'y pauwi na, bago ako sumakay sa sasakyan, may nakita akong nakahandusay na pulubi sa bangketa. Meron siyang lata, siguro naglilimos siya. Alam mo ginawa ko, kumuha ko ng 100 pesos. Nilagay ko yon dun sa lata. Tapos sumakay na ako sa aking sasakyan. Nung nasa sasakyan ako, binaba ko unti-unti ang salamin, nakita ko yung pulubi na sumulyap sa akin. At kitang-kita ko, mata sa mata, nangingilid ang luha ng pulubi. Naisip ko, yung mga pulubing yon ay hindi nag-akala na magbibigay sa kanila ng 100 piso. Naisip ko kung gaano ko siya ay napaligaya. Alam mo, maraming tao na nawawala na ng pag-asa. Maraming tao na hindi nararamdaman ang pagpapahalaga ng ibang tao sa kanila. Sana sa ating maliit na kaparaanan, maipadama natin sa kanila ang pagmamahal ng Diyos. Alam mo, nung tumingin siya sa akin na nangingilid ang luha, naantig ang puso ko. Sa 100 piso, naramdaman ng pulubing ito ang heaven. Sana ay na-inspire ko muli kayo. Ito ang inyong kaibigan, si Bro Jonats, sa isa na namang Bro Jonats Tip Talk. Hanggang sa muli!